Ang nakakatakot na panaginip ni San Juan Bosco tungkol sa impyerno. Si San Juan Bosco, kilala bilang Don Bosco, ay isang banal na pari at tagapagturo sa Italia noong ika nineteen na siglo. Isa siyang inspirasyon para sa maraming kabataan, ngunit isa rin siyang mystic na binigyan ng Diyos ng mga makapangilabot na panaginip upang magbigay babala sa sangkatauhan. Ang isa sa pinakanakakagimbal niyang panaginip ay ang tungkol sa impyerno, isang lugar na puno ng paghihirap, kadiliman at kawalang pag-asa. Isang gabing tahimik at malamig, si Don Bosco ay nakahiga sa kanyang kama matapos ang isang araw ng pagtuturo at pangangaral. Siya ay biglang dinalaw ng isang kakaibang panaginip na tila mas totoo kaysa sa realidad. Sa kanyang panaginip, isang makapangyarihang liwanag ang bumalot sa kanyang silid at mula rito ay lumitaw ang isang anghel na may malumanay ngunit seryosong ekspresyon. Don Bosco, wika ng anghel, ipapakita ko sa iyo ang hantungan ng mga kaluluwang hindi nagsisisi. Dapat mong makita ito upang maipahayag mo sa iba ang panganib ng kasalanan. Bagamat kinakabahan, sumunod si Don Bosco. Bigla niyang naramdaman na parang hinila siya sa isang mahiwagang lugar. Ang paligid ay naging madilim, malamig at puno ng nakakapangilabot na tunog mga sigaw, iyak at ungol ng paghihirap na tila nagmumula sa malayo. Sa di kalayuan, may nakita siyang isang napakalaking pintuan na gawa sa itim na bakal. Ang pintuan ay nagbabaga at naglalabas ng nakakatakot na init. Ngunit ang init na ito ay may halong malamig na panginginig sa kanyang kaluluwa. Sa itaas ng pintuan ay may nakaukit na mga salitang nagliliyab, dito ang walang hanggang pagkawasak. Ang lahat ng pumapasok ay nawawalan ng pag-asa. Ang pintuang iyon ay tila humihinga, sumisisingaw ng makapal na usok na may halong sigaw ng mga kaluluwa. Nang buksan ito ng anghel, isang nakakasilaw na liwanag mula sa apoy ang bumungad. Kasabay nito ay dumagundong ang malalakas na iyak at panaghoy ng mga kaluluwang pinahihirapan. Ang hangin ay puno ng asupre, mabaho at nakakabaliw. Habang pumapasok sila sa lugar, nakita ni Don Bosco ang isang malawak na bangin na tila walang hanggan ang lalim. Sa bangin na iyon ay naroon ang walang tigil na apoy, ngunit ang apoy ay kakaiba, hindi ito ordinaryong apoy na sumusunog lamang sa katawan, kundi apoy na sumusunog sa kaluluwa. Sa bawat bahagi ng lugar ay may iba't ibang uri ng paghihirap na iniukol sa bawat kasalanan. Sawa, ang mga sinungaling ang nakita niya ang mga kaluluwang kilala sa pagiging sinungaling.
Ang kanilang mga dila ay pinuputol at muling tumutubo, tapos ay pinahihirapan ulit ng matutulis na bagay na naglalagablab. Ang kanilang mga sigaw ay puno ng pagsisisi, ngunit wala silang magawa kundi tiisin ang kanilang kaparusahan. two. Ang mga mapagmataas. Sa ibang bahagi, ang mga taong naging arogante at mapagmataas ay dinudurog sa ilalim ng mabibigat na bato. Ang bawat bagsak ng bato ay nagpapabasag sa kanilang katawan, ngunit agad silang nabubuo muli upang muling dumanas ng parehong sakit. two. Ang mga magnanakaw. Ang mga magnanakaw ay hinahabol ng malalaking asong may nag-aapoy na mga mata. Kapag sila'y nahuli, sila'y kinakagat at pinupunit, ngunit hindi sila namamatay. Ang paulit-ulit na pagdurusa ay tila walang katapusan. Ang mga immoral sa isang lawa ng kumukulong asupre, naroon ang mga kaluluwang nabuhay sa kasalanang sexual at kahalayan. Ang kanilang mga katawan ay tila natutunaw ngunit hindi lubos na nasisira. Ang kanilang iyak ay umaalingawngaw sa buong lugar, ngunit walang kahit anong awa ang dumating sa kanila. Lahat ng kaluluwa ay umiiyak, tumatangis at nagsusumamo ng tulong, ngunit tila sila'y iniwang mag-isa sa kanilang pagdurusa. Ang kanilang mga mata ay puno ng pagsisisi, ngunit alam nilang huli na ang lahat. Habang sila'y naglalakad, may nakita si Don Bosco na isang malalim na bangin. Sa ibaba nito ay naroon ang nagbabagang dagat ng apoy. Sa bawat segundo may mga kaluluwa na parang ulan na nahuhulog dito. Ang bawat hulog ay sinasabayan ng nakakagimbal na sigawan. Dito na ang wakas ng lahat ng pag-asa, wika ng anghel. Ang mga kaluluwang naririto ay hindi na makakabalik. Ito na ang kanilang hantungan magpakailanman. Sa gilid ng bangin may nakita siyang mga demonyong nakatingin sa kanya. Ang kanilang mga mata ay nagliliyab sa kasamaan at ang kanilang mga ngiti ay puno ng kasuklam-suklam na kasiyahan. Ang mga demonyong ito ang nagpapahirap sa mga kaluluwa at ang kanilang mga tawa ay tumatagos sa puso ni Don Bosco. Biglang ipinakita ng anghel kay Don Bosco ang mga mukha ng mga kabataan na nasa peligro ng impyerno. Nakita niya ang ilan sa kanyang mga alaga na papunta sa pintuan ng impyerno. Ang ilan ay hinahatak ng mga kasalanan tulad ng pagmamalabis, pagsuway at imoralidad. Pumiglas si Don Bosco at sumigaw, "Huwag! Bumalik kayo! Huwag kayong pumunta roon!" Ngunit hindi siya narinig ng mga kabataan.
Ang tanawin ay napakasakit sa kanyang puso. "Bakit ganito, Anghel? Bakit hinahayaan ng Diyos na mahulog sila rito?" tanong niya. Sumagot ang anghel, "Hindi ito kagustuhan ng Diyos. Ang kanilang kapahamakan ay bunga ng kanilang sariling mga desisyon. Ngunit ikaw, Don Bosco, ay may tungkuling iligtas ang marami sa kanila. Ipaalam mo ang impyerno sa kanila upang sila'y magising at magbago." Nagising si Don Bosco mula sa panaginip, nanginginig at puno ng pawis. Ang kanyang puso ay mabigat, ngunit ang kanyang diwa ay puno ng determinasyon. Ang panaginip na iyon ay naging isang babala at inspirasyon upang lalo siyang magpursige sa pagtuturo ng kabanalan sa mga kabataan. Ang panaginip ni San Juan Bosco ay isang mahalagang paalala sa lahat ng tao. Ang impyerno ay hindi kathang-isip lamang, ito ay totoo at isang lugar ng walang hanggang kaparusahan. Gayunpaman, ang Diyos ay puno ng awa at laging handang magbigay ng pagkakataon sa mga nagsisisi. Huwag nating ipagwalang bahala ang kasalanan. Sa halip, magbalik loob tayo sa Diyos, magdasal at sikaping mamuhay ng may kabanalan. Ang babala ni Don Bosco ay hindi lamang para sa kanyang panahon, kundi para rin sa atin ngayon. Sapagkat sa huli, ang ating mga gawa at desisyon sa lupa ang magtatakda ng ating kahihinatnan sa kabilang buhay.